At si Israel ay naglakbay na dala ang lahat niyang tinatangkilik, at napasa Beersheba, at naghandog ng mga hain sa Diyos ng kanyang amang si Isaac. At kinausap ng Diyos si Israel sa mga panaginip sa gabi, at sinabi,
Jacob, Jacob.
At sinabi niya, At kanyang sinabi,
Narito ako.
Ako'y Diyos, ang Diyos ng iyong ama. Huwag kang matakot na bumaba sa Ehipto, sapagkat do'y gagawin kitang isang dakilang bansa. Ako'y bababang kasama mo sa Ehipto, at tunay na iaahon kita uli, at ipapatong ni Jose ang kanyang kamay sa iyong mga mata.
At bumangon si Jacob mula sa Beersheba, at dinala ng mga anak ni Israel si Jacob na kanilang ama, at ang kanilang mga bata, at ang kanilang mga asawa, sa mga kariton na ipinadala ni Faraon kay Jacob. At kanilang dinala ang kanilang mga hayop, at ang kanilang mga pag-aari na kanilang inimpok sa lupain ng Canaan, at napasa Ehipto si Jacob at ang buong binhi niya na kasama niya. Ang kanyang mga anak na lalaki at babae, at ang mga anak na lalaki at babae ng kanyang mga anak na kasama niya, at ang kanyang buong binhi ay dinala niyang kasama niya sa Ehipto. At ito ang mga pangalan ng mga anak ni Israel, na napasa Ehipto, ni Jacob at ng kanyang mga anak, si Ruben na anak na panganay ni Jacob. At ang mga anak ni Ruben, si Hanoch, at si Falo, at si Hezron, at si Carmi. At ang mga anak ni Simeon, si Jemuel, at si Jamin, at si Ohad, at si Jachin, at si Zohar, at si Saul na anak ng isang babaeng taga-Kanan. At ang mga anak ni Levi, si Gerson, si Kohat at si Merari. At ang mga anak ni Juda, si Er, at si Onan, at si Sela, at si Phares, at si Zara, ngunit si Er at si Onan ay namatay sa lupain ng Canaan. At ang mga anak ni Phares, si Hezron at si Hamul. At ang mga anak ni Issachar, si Tola, at si Fua, at si Job, at si Simron. At ang mga anak ni Zabulon, si Sered, at si Elon, at si Joel. Ito ang mga anak ni Lea, na kanyang ipinanganak kay Jacob sa Padan Aram, 10 ng kanyang anak na babaeng si Dina, ang lahat na taong kanyang mga anak na lalaki at babae ay 33. At ang mga anak ni Gad, si Ziphon, at si Agi, si Suni, at si Esbon, si Heri, at si Arodi, at si Areli. At ang mga anak ni Aser, si Jimna, at si Ishua, at si Isu, at si Beria, at si Sera na kanilang kapatid na babae, at ang mga anak ni Beria, si Heber, at si Malchiel. Ito ang mga anak ni Zilpa na siyang ibinigay ni Laban kay Lea na kanyang anak na babae, at ang mga ito ay kanyang ipinanganak kay Jacob, na 16 na tao.
Ang mga anak ni Raquel na asawa ni Jacob, si Jose at si Benjamin. At kay Jose ay ipinanganak sa lupain ng Ehipto si Manases at si Ephraim, na ipinanganak sa kanya ni Asenath, na anak ni Potiphera na saserdote sa On. At ang mga anak ni Benjamin, si Bela, at si Becher, at si Asbel, si Gera, at si Naaman, si Ehi, at si Ros, si Muppim, at si Huppim, at si Ard. Ito ang mga anak ni Raquel na ipinanganak kay Jacob, lahat ay 14. At ang mga anak ni Dan, si Husam. At ang mga anak ni Naphtali, si Jahzeel, at si Guni, at si Jezer, at si Shillem. Ito ang mga anak ni Bila, na siyang ibinigay ni Laban kay Raquel na kanyang anak. At ang mga ito ang ipinanganak niya kay Jacob, lahat na tao ay 7. Lahat na tao na sumama kay Jacob sa Ehipto, na nagsilabas sa kanyang mga balakang, bukod pa ang mga asawa ng mga anak ni Jacob, ang lahat na tao ay 66. At ang mga anak ni Jose na ipinanganak sa kanya sa Ehipto, ay 2 katao, ang lahat na tao sa sangbahayan ni Jacob, na napasa Ehipto, ay 70. At pinapagpauna niya si Juda kay Jose, upang ituro ang daan na patungo sa Gosen, at sila'y nagsidating sa lupain ng Gosen. At inihanda ni Jose ang kanyang karo, at sumampang sinalubong si Israel na kanyang ama sa Gosen, at siya'y humarap sa kanya, at yumakap sa kanyang leeg, at umiyak sa kanyang leeg na matagal. At sinabi ni Israel kay Jose,
Ngayon mamatay na ako, yamang nakita ko na ang iyong mukha, na ikaw ay buhay pa.
At sinabi ni Jose sa kanyang mga kapatid, at sa sangbahayan ng kanyang ama,
Ako'y ahon, at aking sasaysayan kay Faraon, at aking sasabihin sa kanya. Ang aking mga kapatid, at ang sangbahayan ng aking ama, na nasa lupain ng Canaan, ay naparito sa akin. At ang mga lalaki ay mga pastor, sapagkat sila'y naging tagapag-alaga ng hayop, at kanilang dinala ang kanilang mga kawan, at ang kanilang mga bakahan, at ang lahat nilang tinatangkilik. At mangyayaring, pagkatatawagin kayo ni Faraon, at sasabihin, ano ang inyong hanap buhay? Na inyong sasabihin, ang iyong mga lingkod ay naging tagapag-alaga ng hayop mula sa aming pagkabata hanggang ngayon, kami at ang aming mga magulang, upang kayo'y matira sa lupain ng Gosen, sapagkat bawat pastor ay kasuklam-suklam sa mga Egyptyo.